Love with you, love with you, feels so true, feels so new. Love with you.
Ay mga kachupapis, dito ko sa labas ng bahay. Lalabas kami ng asawa ko. Ito yung aking halaman, no? Nilabas ko na mga kachupa. Pasok natin ito. Baka mamaya ito kain ng ano to eh, ng, alam mo naman ang mga ibon dito pagka walang makain, yung mga kinakain, yung mga halaman. So ipakita ko sa inyo yung aking ano, backyard. Ang daming tao sa labas ngayon dahil medyo maganda yung panahon. So ito, tinransfer ko na. Ayan. Meron na akong onion dyan. Ayan. Pinagta-transfer ko na patola, watermelon. Yung sili, ililipat ko siya dito. Ayan. Pinagta-transfer ko na mga kachupa. <laughs> Pupunta pala kami ng Ollies, mga kachupa. Ipapakita ko sa inyo kung anong itsura ng Ollies.
Should I leave it here?
Ayan. Yeah.
I'm gonna leave it here. I don't think it's gonna rain tomorrow. If it's dry again tomorrow.
Mga bata, lalaro. Uy! Ayan o, kachupa o.
It's still not quite dry yet, but it's okay.
Ang ganda, ang linis.
It's brand new again.
Yeah, it's brand new.
Mm-hmm.
Very good. Bibili lang kami ng ano, nung pang-spray sa halaman at saka yung soil kasi kulang ako sa soil. So yun na naman bibili namin mga kachupa. Pero ipapakita ko sa inyo kasi hindi pa kayo nakapunta sa Ollies, yung bagong bukas dito. Ay, mga aking neighbor, oh. Yung pink ng tree, oh, nakita niyo mga kachupa. Ginupitan ko yung asawa ko. You look so handsome.
I'm glad you like it.
<laughs>
You like it? I like it.
Ginupitan ko siya kanina, hindi ko na pinakita sa inyo kasi ang dami kong ginawa. Naglipat ako ng mga ano, sabi ko nga sa inyo, di ba naglipat ako ng mga tanim. So, pakita ko sa inyo yung aming daanan.
I didn't see nothing at all. It's just nothing. Not so many people this time. I think a lot of people went to the grand opening just to see what's in there.
Yeah. What is it?
Mm-hmm. She just said thank you. We got V I P parking. Maybe just, maybe we'll just buy it here.
Andito na kami mga kachupa. Yan siya mga kachupa. Oh. So dito tayo pupunta.
We should put in the cart just in case.
Yeah. Ayan mga kachupa. Ito, ito ba ba yun? I think this is it.
Is that the one?
Yeah. No.
No, I don't think it's green.
That's the one.
For sure it's green.
See?
It doesn't work.
Because there's no water. <laughs>
No, I remember you were doing it before it worked. It's called.
That's only my sounds. <laughs>
You want this one?
Yeah. Ito yun na. Ito yung mga kachupa. Ito yung gusto kong bilhin, no. Ito. Ito yung gusto kong bilhin. Ano siya, uh, duyan. Kaya lang hindi ko mabili. Ito siya, oh, mga kachupa.
Look at the dog. <laughs>
I think that's it. No.
Hmm. Let's look and see if they have soil.
Feeling ko.
I'm sure that they do.
The soil is only here. Meron din silang mga ilaw-ilaw rito. Marami rin pala tinda rito. May carpet din. Ayan. Ang ganda naman ng carpet. No? Magkano kaya ito? Ang ganda eh, oh.
Oh,
Uy, that. Why so expensive?
Mm, it's a different kind of potting soil.
Look, it's five hundred.
Yeah, yeah, it's a little bit more expensive than Walmart.
It's five dollars. Yeah, I should go Walmart.
Okay, we can go over there.
Mahal dito yung ano.
That's what we're getting.
Can I buy a brush? Ito mga kachopa. Gusto ko bumili ng ganito.
Brush for Kiki or for you?
For me. Two dollars only.
Under five dollars. These cost under five dollars.
Ito kaya bilhin ko.
Like,
I like, what, babe, what do you like?
that's for you.
Ayoko kasi ng design. Ito na lang. Purple. Blue, green. Pero mas maganda to. Purple na lang. No? Hey, what's that?
Popcorn. I'm gonna try it.
Okay.
Okay. That's it.
Uh-huh.
Let's go over here. I'm gonna look at some of them in the
Ay, ito yung mga puzzle, oh. May mga puzzle sila, may mga toys. Ito. <laughs> Pang bake. <laughs> Cute. nineteen dollars. Medyo expensive nga lang. Oh, ang laki naman na ito. <laughs> Ang laki. <laughs> B.
Hmm?
<laughs>
It's really big.
Pichel na to.
It's a jumbo size.
<laughs>
Ew, look at this, Lee. Giant spider.
Mm. Hindi ako mahilig sa laruan, mga kachupa. Ang hilig ko yung mga furniture.
With a remote control. We have lots of drinking, drinking bottles.
Ay, meron silang ano, oh. Meron na silang mga tumbler-tumbler dito.
Maybe you like to ride one of these? Honey used to have one. Still in the, I think we have it still in the garage.
Meron silang helmet.
She wanted one so bad, but she didn't know how to ride it.
How much is that?
fifteen dollars.
How much you bought it from the...
The one that I got is fifty dollars.
Uh, fifty?
Yeah.
That was expensive. This one is much cheaper.
Yeah. I don't know if it's the same quality though. Well, if that one breaks, I can buy it from here.
Hold on, I'm gonna buy something here. I love you.
This is for plants.
For plants?
Yeah.
Oh, so forty dollars though.
Oo.
Very expensive.
Ito, may bibilin ako rito. Meron kasi ako nakita rito ano. Tingin nga natin dito. Meron ako nakita ang ano rito eh. Para siyang, ah, para siyang ganito. Three dollars. Hmm. Wala na, nawala. Wala. Tara nga. Let's go. B, if you buy me ano, hammock.
Mm-hmm. That's alright. I'll buy you the one online.
B, buy me.
It's better.
Okay.
It has to stand already.
Ito yung gusto ko. Oh. Ka na nga. May mga ganyan din sila, no?
Go check out and now let's go get your soil. I saw you touching this one the other day.
Okay. <laughs> Sige na, i-check out mo na. Check out. Meron silang mga ganito. Oh. Chocolate. Puro chocolate na dito. May mga makeup din. Ayan, oh.
Oh, oh yeah. Oh.
Bili kaya ako nito.
Um,
Huwag na nga muna. Puro chocolate na kami sa bahay. Nandito na kami. Tapos na kami mag-shopping. Ay. Ayan mga pinamili namin. So ngayon pumunta kaming Walmart. Punta kaming Walmart, bibili lang kami ng ano. Ng, ang mahal ng ano rito, five dollars. Sa Walmart, two dollars lang. Yung soil nila rito, medyo mahal. Do you think this is good?
I don't know. It just looks good.
Mahilig magchichira ng asawa ko.
It's good, I'll come back and buy it.
Alam mo mga kachupa, ang dami ditong store na hindi ko pa napupuntahan kasi nga yung asawa ko, walang kaalam-alam.
Kasi nga lalaki to, hindi siya pala shopping. <laughs> Pero pag tinanong may anak niyang babae, ang daming alam nun.
I wonder how long Ollie's gonna be in business.
So magandang ano namin ngayon, panahon. Yung aming weather very, very beautiful. Hindi siya masyadong malamig. Tapos medyo malamig eh. Ngayon, sixty-seven Fahrenheit yung aming weather. So medyo maganda. So bukas ayusin ko ulit yung aking mga tanim. Atas ko lang maligo kanina eh. Baka madusing na naman. <laughs> Baka madusing na naman yung ate mo eh, no? Laki yung nagawa mga kachupa eh. Sabi ko maglaro kami ng ano, Monopoly. Para may, may ma-process naman yung utak ko. Kasi pagka wala itong napaprocess, parang ano kay, parang <laughs> wala, hindi mo nagagamit, gano'n. Dito na kami sa Walmart. Lapit na kami. Saglitan lang na. Kung may mall lang talaga dito, talaga siguro araw-araw ako sa mall. Ano? Kasi, kasi nga mga kachupa, namimiss ko pa rin yung ano. Yung ate ko kasi nga nag, nagwo-work siya dati sa uh, Mega Mall. Eh malapit lang kami, isang sakay lang kami sa Mega Mall noon. Lagi ako nandun pagka nag-out na ako sa office. Kasi work from home nga ako, diba? Kaya parang, ala, nakasanayan ko nang pumunta ng mall. Yung libot-libot lang, ikot-ikot lang, ganun. Dito hindi ako makalabas ng mag-isa kasi wala nga akong sasakyan. Kaya kailangan ko talagang matutong mag, ano, mag-drive. Pag natutulong talaga ako mga kachupa, tignan mo yung ano, puno rito, kulay pink. No, kulay pink siya. Yung aso nakalagay sa ano. Bill, look, I wanna check that tree. <laughs> I never see tree like this. <laughs> Ay, ganito pala siya, kachupapi. So, ang ganda, diba? Puno yan, oh. Diba? Kulay pink. <laughs> Na-picture ko rin yung ano, yung tree na kulay pink. Wala, nagagandahan lang ako mga kachupa. Alam niyo naman ako, mukha akong ano, mukha akong nature talaga. Mga ano dito, yung mga ano, tag dito yung mga <laughs> sasakyan dito, may mga aso nakalagay. Ano yan? Tagabantay nila yung aso? Maganda yung ano ngayon, kaya kailangan naglalakad-lakad tayo.
So, maglilibot-libot muna ako.
Uh, you can go ahead and head uh, back there to go get your soil, and then I'll, I'll be right there.
<laughs> Okay. So, ito yung binili ko. two point fifty-eight dollars lang. Gusto ko nga tatlo na yung bilhin ko eh. Kaya lang nabutas tong isa oh. Tatlo na kaya bilhin ko, no? Bakit yung ibang ano, soil nasa six dollars? Ayun, no? Ah, kasi meron siyang ano, may mga ano na siya. So, andito ako sa garden. Ano, ang ganda ng mga halaman dito. Kaya lang mahal na. So, libutin ko kayo mga kachupa, ha? Yan yung mga halaman dito. Ito, twenty-four na, oh. Ano kaya meron dyan? Bakit ang mahal? Ha? Ito yung halaman na may ano eh, nagkukulay iba. Ito kulay white. Pag ito lumaki-laki, ang tamayin natin, ha? Bango, ah. Ano kaya itong halaman na to? Ah, apple pala to. <laughs> Kachupa. <laughs> Ano yung apple, oh? Apple. But you know, apple. This is apple.
That's apple?
Yeah.
Apple tree.
Oh, bango.
Mm-hmm.
thirty-nine dollars.
McIntosh. It will take a very long time for it to fruit though, because this is like, it's very young.
Oh, diba? Yeah.
So it'll take a long time, and it's gonna grow to a very big tree. Everything apple trees are pretty big.
Oh, be hold this. Because I'm gonna check this one out. Yan yung mga kachupa, ha? Oh. Oh, color pink siya. Yeah. <laughs> Be, oh. So beautiful. forty-four dollars.
A big flower.
forty-four dollars siya.
It's a flower bush.
Ganda. Parang siyang pink roses, no?
Mm-hmm.
Meron dito red. Ayun, no, red. Ito red, oh. Kachupa, oh. Yeah. Ganito siya, oh. Kano to? forty-four din. Ay, ang ganda. Oo.
Oh, those look nice. Those are really nice.
Yeah, this look nice. Ayan, oh. Ang ganda.
Cherry go round.
So beautiful.
Hydrang hydrangea.
Bagay ito sa ano, sa harapan ng bahay namin. No, kaya lang masyado mahal.
Arbor vitae.
Ang ganda. Tingin pa tayo dito. Dito may mga maliliit na halaman, oh. Ano kaya to? Ito, four dollars lang, oh. Ano kaya tong mga to? Oh, diba? Ayun, oh. Ganda. fifteen dollars. Ayan siya, oh. Ito maganda. Oh. Diba? twelve dollars. Ay, et, ito eight dollars. Ganda. B, so beautiful.
Is it weird?
<laughs> What's that?
I don't know. I've never seen that before.
Hello? Kakaibang halaman no, mga kachupa. Parang cactus, no?
Hens and chicks. That's what they call it.
Parang siyang cactus. Parang siyang ganun, be, oh.
Hens and chicks. That's what they call it.
Ang ganda, oh.
Mm, I don't think they're cactus.
Mm.
Mm, maybe. I've never seen them.
Ang dami din magagandang halaman dito. Ito purple, oh. Sinasabi ko sa inyo, six dollars. Ito pa, may mga maliliit pa sila dyan. Ano to? Ay, ito pala ba yung strawberry? Can I buy?
You already have some?
Yeah, I don't have.
What is it?
One dollar.
Sure. If you want to get it, you can.
No. Only one?
You can get two if you want. In case one dies, you have the other one.
<laughs>
Have a backup.
Okay. Very good. Thank you.
If it starts blooming, then you're gonna have lots of strawberries.
Yeah. Ito. Lagayan ng ano.
Mm, maybe this for your plants?
Yeah, lagayan ng plants. But I don't have a... I need something like this, Bio.
Mm, I don't know if they have it here.
Ano, tingin tayo dito. Tingin tayo ng mga gulay-gulay. Ito kamatis. Ang laki na ng kamatis. So, mga kachupa, oh. Yung iba may mga tubo na, oh. Sili. Ah, ano pa rito? Ah, ito cilantro. It's okay.
Ayan, oh, mga gulay nila. Ito, lavender. Ito, yung lavender ko mga kachupa, hindi na tumubo.
What is that? Lavender?
Lavender, yeah. Oh, five dollars. Medyo mahal.
Five dollars? With the lavender, you can get one.
I need oregano
If you want that one.
and cilantro.
Oregano. Cilantro, we can just buy those. I don't want to plant those.
I didn't see the ano, the lime anymore.
No, I'm sure you will.
Are, are you gonna buy me a lavender?
I mean, they're not expensive. They're actually pretty cheap. Whenever we need it, I just buy it.
Bango ah.
If you want to uh, plant some, you can buy one and plant it.
B, is this, this?
No, lime.
Lime?
Hmm.
Smells good. Can I buy?
Yeah, sure, you can get one.
Iniisip ko kung bibili ba ako kasi five dollars ang isa. Ay, patay na, Bio. This is dead. Kawawa naman. Bili ako.
That one?
Hmm.
Ready to go? <laughs> Yeah, if you want to look around more, you can.
Halika na. Baka maubos na yung pera mo. Let's go. Thank you.
All right, let's go.
Ayan na. Okay. Saan?
All right, here, I'll let you do it.
This?
You gotta push pay first. Uh-huh. And then go ahead. There you go. And print the receipt. I think I'm gonna start letting you do it.
Yeah, because I don't know how.
<laughs> Okay.
I'm gonna I'm gonna put some plastic.
Okay, go ahead.
Okay.
That's it?
Yep.
Okay.
Mga kachupa, pauwi na kami. Eto, bumili ako ng lavender. Ang bango pala na itong lavender. I didn't know this lavender smells so good.
Uh-huh. Some people like it, some people don't. You just wanna, you just wanna go home and play with your plants and play with your new bottle <laughs> and spray the water.
Na-addict na.
<laughs>
<laughs> Parang bata eh, no? Pero mga kachupa, actually, kung nasa Pinas ako, hindi ako maglalaro ng mga ganito. Wala akong ano, wala akong time para maglaro ng mga halaman-halaman kasi busy akong huma humagalap ng pera. <laughs> 'Di ba? So, at least nakabili ako ng strawberry, ano. Ang mura lang pala na ito, B. It's so cheap when you buy the strawberry.
Mm.
Ang init.
You mean the strawberry plant or the strawberry fruit?
Strawberry plant.
Well, probably because it takes a long time for it to grow. And when it does grow, you have to hope that the bugs don't eat it. It's probably a better chance if you keep it indoors, but if you leave it outdoors, you know,
Eh, saan ko kaya? B, do you think this lavender outside or inside?
it can be an inside or outdoor plant.
Ang bango talaga, kaya nakabili ako ng five dollars pa man din. Tapos makita ko si Kiki, no? Lalapa. Ay, talagang pupugutan ko ng ulo si Kiki pag kinain niya to. Wala lang. <laughs> Pero hindi ko naman kayang pugutan ng ulo ang aking mahal na mahal na anak. So, nandito na ako mga kachupa. Ito yung binili kong suklay, oh. Sana maganda tong suklay na to. Kung, kasi kung hindi to maganda, ibabalik ko. Ay! Nakakagal... Nakakatanggal ang balakubak. <laughs> Ang dami ko ng balakubak mga kachupa, totoo lang. Kaya bihira lang ako maligo rito dahil yung aking, ay, lalo nagda-dry.
I'll take this inside. This inside too.
Thank you.
Of course.
Ah. Why you kiss me like that?
<laughs>
Parang kang ano ah, parang kumis ng kaibigan lang ah. <laughs> Charot lang. Baka mamaya may issue ako eh, no? Hindi ka na mahal ng asawa mo, may ibang mahal eh. <laughs> Ini-issue eh, no? Abi, put it inside the...
Look at him. He's sitting in his basket again. I'll leave the door here open.
Okay. So, binili ko siya ng three dollars.
Medyo mahal na sa suklay ah, pero okay naman, nakakatanggal naman ng kuto. <laughs> So anyway, nandito na kami mga kachupa. Magpaplano yung aking asawa kung manonood daw kami ng Batman. Sabi ko, eh go mo yan. Gusto ko rin ng Batman. Manood tayo at bumili ka ng chips. Diba? Nakabili siya ng chips. So, try nga natin to kung gumagana. Tignan ko lang kung hindi talaga to gumana. Ipupukpok ko talaga <laughs> sa tao. <laughs> Sabihin niyo, hindi ka Christian talaga. Nag-ano-ano ka lang. Nagki-Christian-Christianan ka lang. Hmm. Paano to buksan? Ah, okay. Ah, ganito pala. <laughs> Alam mo, matagal ko na to nakikita sa mga kapitbahay namin kasi may mga, yung mga kapitbahay namin, ganito yung pandilig nila. Sabi ko, yaman ng mga kapitbahay namin, mahal pala to. Lagyan natin tubig ulan. Sana lang talaga ano to, gagana to. Kasi kung hindi gagana to, manda sila sa akin. <laughs> Magsara na siya. <laughs> Magsara na sila doon. Ano? <laughs> Nakatingin sa akin yung asawa ko. O, oh, di ba? I-spray mo lang siya ng gano'n, oh. Oh. Nadilig na, oh. Oh, kaya ang sinasabi ko sa inyo mga kachupa, para mabilis ang buhay natin. <laughs> So, bukas ko na ayusin yung ano. Bukas ko na aayusin yung aking ibang ano, plants doon. Ayun. Medyo mahaba na yung ating vlog. Bukas ko na ayusin yung iba. Maglalaro muna ako rito. Lalaro muna ako rito, ha. <laughs> Ang ganda pala eh. Hindi ka na mapapagod ka ka ano-ano, wisik-wisik. Tanggalin muna natin. So hanggang dito na lang ang ating vlog mga kachupa. Medyo mahaba na yung ating vlog. Maraming salamat for always watching this. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa akin at laging nanonood sa vlog ko. Naway gabayan kayo ng Panginoon mga kachupa. Yan lang. Spread the good news, spread the gospel, uh, read your Bible. Huwag yung kung ano-anong chismis na pinanonood mo. So, ayun lang. Manonood na muna kami ng movie. Kasi medyo tinatamad na rin po. <laughs> Kanina pa akong umaga gising. So, yun lang mga kachupa. Thank you for watching. God bless.